Ayan, merienda time. Coffee, sandwich tuna, and cucumber. Ayan, kain na tayo. Breakfast. Ay, merienda pala, hindi pala ito breakfast, sorry. Kasi hapon na eh. Alas 12 pa lang din eh. Ayan, at kape pati. <laughs> Para pang meriendang tanghalian ba to? Ano ba yan? Ayan. Tuna ang ano niya, nasa loob niyan. Tuna sandwich. Ayan guys, breakfast time. Late na. Dalawang slice bread, tatlong itlog. Pero yung itlog niluto ko muna <laughs> bago ko nilagay dyan. Tapos, eto pa ulit. Labnat cucumber. Tapos, ay, napadami yung ano, yung oil. Oh my goodness. <laughs> At saka may cucumber siya kasama. Masarap kasi yan eh, breakfast time. Saka itong shahi. Lasa na kaya ito? Okay, bye. Labna with olive oil and cucumber and this kubus and two toast, tuna. Nilagyan ko siya ng mustard na kaunti. Tapos, meron siyang lettuce at saka kamatis. Dalawang lihang kamatis. Ayan. Tapos, tuna. Ayan. Ready na ang breakfast. Magagawa ko ng shahi. Okay, bye. Good morning. Ayan, magandang umaga mga ka-reels at breakfast time po natin ngayong pagkakaumaga. Alam nyo naman na lagi tayo nag-almusal, kaya ito po lagi ang almusal ko pagkakaumaga. Pero iba't iba namang klase. Tulad nito, sandwich, nagawa ko ng ano, ng tuna. Tapos yung tuna, nilagyan ko ng mga kaunting pampalasa. Tapos kasama nito ang kas at saka kamatis. <laughs> Ayan, hindi po nawawala sa mga palaman. At saka ito po yung labna at saka pipino kung sa atin. Dito cucumber, kiyar sa Arabic. Ito naman yung kalahating kubos. At ito yung shahi. Ayan, kaya hindi pa siya na ano.
Hello! Good morning! Ayan, ito naman ang aking kakainin ngayong lunch. Spaghetti time! Kain po tayo. Dagdagan ko pa ng konti. Ako lang kasi dito sa bahay kaya mag-solo. Mag-solo ako lang ang kakain. Nagawa lang ako ng konti para sa sarili ko. Sarap! Kainan na! Ayan. Kakain na ako. Okay, bye. Ayan, nagawa ako ng fried rice. Dalawang itlog, sinamahan ko ng kanin, tapos hinalo-halo ko, nalagyan ko ng soya sauce, salt, at saka paminta, at itong nagayat ako ng dahon ng sibuyas. Okay, yum yummy, sarap niyan. Ayan. Sarap na ulam. Yum, yum.